Minecraft, pero kapag napakan ko ang kulay green, magfe-face reveal ako. Ano to, Minecraft? Ba't dito mo ko ni-spawn? Ayun, swerte, buti na lang may napakan tayong birch tree. Ano to? Panay green sa paligid. Uy, ano yun? Village nga! Dahil may village agad tayo nakita, kaya ang goal natin dito sa video ay makakita ng emeralds. Pero minahin muna natin to para gawing slab. Para makapunta tayo sa village. At ayun nga, nakarap ko na pala ng slab tong ano, birch wood. Kaya isa-isa na tayo pupunta dyan. Ayoko mag-parkour kasi kapag nag-parkour ako, nanginginig ako eh. Bigla nyo na naman makikita yung mukha ko sa screen dito eh, na may question mark. At ayun nga, andito na tayo sa ano, sa village. Nagawa na natin yan. At tingnan natin sana may chest dito sa loob. Sana meron. Hindi, wala. Sayang, wala. At ngayon, nandito tayo sa kabilang ano, side ng village. Sana may makita tayo ng chest. Uy! Ano yun? Chest nga, tara buksan natin. Sana swerte may emerald. Ay, naku! Walang emerald, nako. Minecraft, ano na? Bigyan mo na ako ng chest na may emerald. Dito na din tayo sa kabilang ano. Hindi, kinat na natin kasi para hindi mahaba. Sana merong i-ano dito, chest. Para matapos na. Ayun, chest. Nice one, emerald, nice. Tapos na rin ang ano, video. Mission complete.